Mister Chairman, uh, supposedly I have a lot of questions to Mayor Tumang, but unfortunately, masama daw ang pakiramdam niya. But uh, let me state again, Mister Chairman, uh, that uh, Mayor Tumang was cited in contempt through the motion of this representation because I do believe that he's lying, and it was proven just uh, few hours ago when uh, Rep Luistro asked him about uh, if uh, he has uh, personal relation with uh, Willie Ong and Eddie Yang. Now, Mister Chairman, just to, anyway, wala siya dito, but uh, pwede na itong ma-confirm at masagot siguro ng AMLA. Uh, Mister Chairman, uh, I have at least, initially at least twenty-eight bank transactions in my possession. Now, but of course, uh, may pending case na, no? With regards to the drugs, particularly yung Willie Ong. Now, to the AMLA, you can answer without, uh, I would just like to confirm to you. Uh, I have with me a bank transaction from Willie Ong. You can mention the amount or not, okay lang. And from Willie Ong and Michelle Santosi to the company in the name of Morning Sun Industry, and the address of Morning Sun is at San Antonio, Mexico, Pampanga. Do you confirm that there is such transaction?
Uh, Mister Chair, without necessarily providing the details, we can at least uh, confirm that the entities and personalities you've mentioned have transactions, Mister Chair.
Thank you, Mister Chairman. Now, Mister Chairman, so AMLA uh, confirmed. Now, without stating the, the uh, detailed transaction, particularly the amount. Now, since uh, wala dito yung sa assessors, ma-check ko lang po, Vice Mayor, a former Vice Mayor, now S P Secretary ata. Sir, do you confirm, and sa kay Barangay Captain Kanda, do you confirm, Vice, former Vice, do you confirm that the Morning Sun Industry is situated or the address is San Antonio, Mexico, Pampanga?
Tama po.
Okay, and that and that address in San Antonio, Pampanga, in which Morning Sun is located, is the residence of Mayor Tumang?
Besides the residence of the
Besides the residence. But uh, do you confirm na yung Morning Sun Industry is owned by Former Mayor Tumang?
Opo.
Ah, Vice, ah, no. Barangay Captain Canta, do you confirm that Morning Sun?
Yes po, Your Honor.
Now, let me ask the, the brother, Alex Tumang. Ah, Sir Alex, remember you're under oath. Ah, please, at alam mo na, pinagdaanan na po natin dit- ito, yung mga queries. Tinabi lang to, dahil sabi ko nga, this was forwarded na, as part of my resolution was forwarded to this committee. Now, question, do you confirm that Morning Sun Industry is owned by Mayor Tumang, your brother?
Ah, naririnig ko lang po pero ah, hindi, bihira lang po kaming magkita ng brother ko ah, kasi kanya-kanya po kami.
Hindi po, ang tanong ko lang po, hindi kita tinatanong kung bihira o lagi kayo nagkikita. Baka mamaya, Alex Tumang, pakita ko sa'yo na lagi kayo nagkasama lately.
Lately lang po dahil dun sa kampanya.
O, kita mo? Parang pareho rin kayo magkapatid eh. Kung hindi kayo tatanungin, hindi kayo, hindi nyo aminin. Now, again, once again, do you confirm, yes or no lang po, that Morning Sun Industry is owned by your brother?
Ah, Mister Chair, ah, yung regarding po dun sa kumpanya niya, wala po akong masyadong knowledge doon.
So, hindi mo alam.
Baka magkamali ko po kung sabihin ko pong alam ko ay yung detail niyan, hindi ko po alam.
Eh, hindi, hindi ko, hindi ko tinatanong yung detalye. Ownership lang po.
Mister Chair?
Yes.
Mister Chair, ano po yung
Eh, tanong ko nga kung yung Morning Sun Industry is owned by your brother.
ang pagkaalam ko po
Ang pag-alam mo ano?
ah, sa kanya po before?
Bakit may before?
Kasi po, nababanggit po doon sa ano po, ah, last hearing po, na pangalan po doon sa
Kita mo? Eh, Mister Alex Tumang, ha, I just want to wa- warn you. Kanina sabi mo hindi mo alam, hindi mo ma-confirm. Ngayon, alam mo pati yung ano? Pati yung paglilipat?
Mister Chair, ah, can I explain po?
Yes.
Kasi narinig ko lang po dito sa hearing po, kaya ko nalaman na nailipat po doon sa kanyang anak.
Narinig mo sa hearing na to. So you're not close to your brother? Hindi mo alam? Malaking kumpanya?
Ah, masyado po, ma- masyado po akong busy doon sa aking kumpanya, Mister Chair, kaya wala po kami.
And the office is situated? And what is your company? For the record.
A C Tumang Construction po.
Okay, sige, mamaya.
Now, once again, Mister Chairman, I'd just like to put on record that uh, the A M L A confirmed that indeed there is a bank transaction between Willie Ong and Morning Sun, which is owned by Mayor Tumang. Now, nandito ba yung ano, yung S E C? S E C? S E C? Wala. Ako, Mister Chairman, kindly, can we ask the COMSEC? Yung lagi naman suki na natin yung Mexico, Pampanga, ah, yung Pampanga na na S E C, di ba? Kindly check na lang po if Morning Sun just before the hearing suspend, para na po it will be put on record that the S E C from Pampanga confirms that this Morning Sun Industry is owned by Mayor Tumang. Thank you po. Now let me proceed. Mister Chairman, let me proceed with, uh, nahin ko na po si Alex Tumang. Again, uh, Mister Alex Tumang, you're under oath. Pinaunahan na po kita. Ang kapatid mo po kanina, pinaunahan ko rin. Hindi, ko, hindi kami nagkulang dito. You are new that you're under oath. At alam na po namin kung magsisinungaling kayo, hindi, because we have all the data and facts. Now, well, in fact, continuation lang to ng hearing natin with the dangerous drugs. Now, yung lupa na pina, ang may-ari is Willie Ong, yung Empire nine nine nine, kung saan nakuha yung worth three point six billion na shabu. Tama po ba na ikaw ang nagbenta nun?
Ah, Mister Chair, yung sinasabi nila pong, ah, Mister Chair, pwede niyo po akong pagbigyan para ma-explain ko po yung nangyaring development po doon. Kasi dalawa po may-ari before nung lupa. Mister Chair, can I? With documents po.
Ah.
With documents. Ah, I will explain pa.
Ay, di, titanong muna kita. Okay, sige. I will rephrase my question. Did you have a transaction with Willie Ong?
Wala po, Mister Chair. Ang kapatid ko po ang nakipagtransaksyon. Siya po ang tinawagan ako noon. Eh, nandun po ako sa ah, aking trabaho doon sa Iloilo. Ah, ngayon, tinatanong po yung lupa kung ibebenta ko. Ah, sabi ko, oo, kay- ah, kailangan ko nga ang pera na meron akong bubuksan na project, eh, kailangan ko yung pera kung pwede mo maibenta. Kaya siya po nakipagtransaksyon regarding doon at sabi niya, sino kakausapin ko dyan? Yung a certain Ernesto Evangelista po.
Ang kinausap niya, Mister Chair. Well, after nun, ah, binigay nung na-transaction po yon, binigay na lang po sa akin yung pera.
At, ito, Mister Alex Tumang, pero yung property, kiniklaim mo ngayon sa'yo.
Ah, Mister Mister Chair, hindi po akin yung property kung saan po, ah, hindi po yun ang nabili ko, ah, katabi lang po, kung katabi ko po.
Sandali po, sandali. Sandali po, but you, yung property mo, whether katabi o hindi, ibininta kay Willie Ong. Tama?
Tama po, Mister Chair.
Oh, yun na yung tanong ko. Kasi, kasi yung, yung, yung excuse mo or defense mo na hindi yun, this is subject. Kasi papatunayan ng mga tam- taga-Mexico, especially yung O B O doon, yung assessors doon, papatunayan nila na hindi magkarugtong yun. Magkarugtong.
Yes, Mister Chair. Mister Chair, ah,
Sandali po. Sandali. So you confirm now that you sold the land, your property to Willie Ong.
yung akin po, yung part ko po, kalahati po.
O, yung sa'yo. Okay. Sandali, kalahati na property mo.
Hindi po, yung kalahati po nung development na nangyari po ron.
Kita mo? Ay, nako. Eh, huwag mo. Eto, huwag mo paikutin kami dito. Mister Alex Tumang, kanina sabi mo hindi.
Mister Chair,
Ngayon, sandali. Patapusin mo nga ako. Dahil sinasabi mo kalahati. When I told you that the O B O and the officials of Mexico Pang- Pangana will prove. Ngayon sinasabi mo kalahati. But ang tanong ko, nagbenta ka ba ng property kay Willie Ong?
yes, Mister Chair, inaamin ko po yung property ko po na ibenta po.
Okay. Kay Willie Ong.
Opo.
Okay, let's go to the to the details of the property. Binili mo to yung property kay Mister Evangelista.
Kay Bernardo Evangelista po.
Okay, tama. Kailan mo to binili?
Mister Chair, ah,
For your answer, just for the information of uh, the members and of course uh, the resource persons and the people watching us now. Yung property na pinapacheck natin ngayon is the property in which, sabi ko na nga, the three point six billion worth of shabu was recovered.
Mister Chair, ah, next time sa hearing po, titignan ko lang po yung records ko doon sa opisina kung kailan ko po ah, in-start na binayaran po doon sa may-ari po ng lupa kay Mister Evangelista po.
Pero siguro naman, yung pagbili mo, hindi mo matandaan na. Pero siguro naman yung, yung transaction with Willie Ong, matandaan mo mamaya.
Mamaya, tatanungin kita mamaya.
Ang, ang alam ko po, na-receive ko po yung pera ah, June twenty, twenty nineteen po, Mister Chair.
June twenty, twenty nineteen.
Yes, Mister Chair.
Okay. Now, magkano?
Ah, naibenta ko po ng tig to two hundred pesos po.
Magkano?
Ah, approximately po, nasa ano po yun, ah, nineteen thousand four hundred thirty-one square meter. Kaya umabot po siya ng three million eight hundred eighty-six thousand two hundred.
Okay, three million eight hundred eighty-six thousand two hundred.
Yes, Mister Chair.
Okay. Now, nung binili mo yung lupa, alam mo ba na patay na yung Ines at saka yung asawa niya na Evangelista?
Nung binili ko po, bu-, ah, buhay po.
Ha?
Buhay po yung mag-asawa.
Balikin natin, kailan mo binili yon?
Mister Chair, sabi ko nga po kanina, hindi ko na po matandaan. Titignan ko muna yung aking records doon sa opisina po.
P S A, wala dito, no? Pero, Mister Alex, Mister Tumang, ha? May hearing pa tayo ulit. I will check the record because ang impormasyon ko po nakuha na nung binili niyo yung lupa with the original owner, patay na po yung Ines Tumang at saka yung Evangelista na asawa. But of course, as of now, sige po, sabi mo buhay. Sabi mo buhay, tama?
Nung pong ini-, ini-start ko pong binayaran sa kanila, buhay po yung mag-asawa.
So you pay.
Alam po ng barangay captain po ng kumpare ko.
So binayad mo sa kanila personally.
Opo, uh, installment po na binayaran ko doon sa kanila po.
May resibo ka pa.
Ah, Mister Chair, hindi ko na po matandaan, masyado na pong matagal. At, ah, nung naglipat ako doon sa opisina, ah, yung mga resu-, mga ano lang po, ah, receiving, pumipirma lang po si Ernesto Evangelista po doon sa aking, ah, records, mga voucher po noon.
Okay, ganito po. Ay, muna muna natin yan. Next hearing, oh, you should comply kasi papatawag ko rin yung P S A. No? Para ma, ma, ma-confirm yung statement mo.
Mister Chair, Mister Chair, P S A is present.
Kanina pa kita tinatawag, nandiyan ka pala. Oh, kindly check na lang po. Dalawa na yun, nakalimutan ko na yung isa. But anyway, kindly check the records of uh, uh, Ines Tumang and, and Evangelista.
Mister Chair, we will check. We will provide the information.
Can you, if you can make it before the suspension of this hearing today, please po.
We will do, sir.
Thank you. Now, let me proceed, Mister Chairman.
Yung, yung bintahan nyo, you, you confirm that you are the owner. Tama? From Evangelista to, to you.
Mister Chair, ah, kaya po humihingi ako po ng oras para ma-explain ko, para ma-enlighten po itong ah, Quadcom Committee. Para ano po.
Hindi, tinatanong lang kita. Yes or no lang naman. From Evangelista, nilipat sa iyo. Tama, binili mo.
W- Wala pong nangyaring nailipat ko po.
O, pero binili mo. Binili mo.
Binili ko po. Inaamin ko po, binili ko po. Po nakabili doon si kay ano.
Okay, you have the documents. You provide us in the next hearing. L R A. Alam mo, tapos ka na. Opo. L R A, ma'am. Balikan natin. Ma'am, when the sale was made? Ma'am, when the sale was made with regards to this property of the Evangelista, kanino nakapangalan yung property?
Your Honor, I don't have the records now. May I check the records that I submitted with the COMSEC?
Okay, so please, ganon din po, within the day, kasi gusto kong balikan si Alex Tumang mamaya eh. Kahit late, late night na. Okay, please. Kasi kailangan ko eh, now. Diretso na kita, Mister Alex Tumang. Nagbigay ka ba ng S P A sa kapatid mo? Kay Mister Teddy Tumang?
Ah, yung S P A po, wala po. Dahil hindi po nakapangalan sa akin yung lupa.
So, sino ang nagbigay ng S P A?
Ah, ang ginawa ko po noon, dahil nandun ako sa Iloilo, busy ako doon sa pro- mga project ko. Ah, sabi ko, tawagan ko si Ernesto Evangelista para kausapin ka. Kaya yun po ang naging trans- ah, advice ko po. Pinuntaan po ni Erning.
Bakit si Ernesto the Evangelista?
Okay.
Because the name of Ernesto Evangelista does not appear in the title.
Ah, siya po yung anak na nakikialam doon sa property po.
Bu- buhay pa ba siya?
Patay na po si Ernesto po.
O, yun yung problema. Kasi nagtuturo ka ng tao na patay. Yung ito, yung mga Evangelista, patay na. Yung Ernesto Tumang, patay na rin, di ba? Buhay pa.
Wala na po.
Oh. Ayun yung problema, Mister Chairman. Ito yung pinaka, uh, best excuse. Lahat ng mga tinuturo, patay. But in the transaction, in the deed of sale between, between Tumang, your brother, and Willie Ong, Naka-attach ba doon yung authority from Ernesto Evangelista?
Eh, wala na po akong knowledge noon after nung pinapunta ko po si Ernesto.
You own the property, then you don't have the documents and the knowledge about it?
Ah, kontento, ah, kumpiyansa naman po ako doon sa aking kapatid dahil oh.
Akala ko hindi kayo close. Tapos ngayon, pati sa property mo, siya binigyan mo ng authority?
Nagtawag. Yes, Mister Chair.
Oh.
Ah, kumpiyansa lang po ako doon sa aking kapatid na hindi po ako loloko.
Uh, but you're inconsistent because when I asked you earlier, you told this committee na hindi kayo close, ngayon na kayo nagkasama dahil sa kampanya.
Mister Chair, hindi ko naman po sinabing hindi po, ah, hindi ko po kaaway ang kapatid ko, hindi po kami nag-aaway. Ah, kaya busy lang po kami parehas. Ah, busy ako doon sa aking negosyo, kaya bihira lang po kaming magkita. Yun po ang, ang sinasabi ko po.
Oh, sige, palusutin kita dyan. Okay. Now, S P A was given to your brother.
Ah, nag-usap po si Ernesto Evangelista po at saka si Mayor Teddy po.
Hindi, pero ikaw yung may-ari.
Mister Chair, sorry po.
Kasi, alam mo, Mister Alex Tumang, ako personally, I don't believe that you own the property. Bakit si Mayor Tumang ang bibigyan ng S P A to transact with Willie Ong na ikaw yung may-ari nun?
Mister Chair, ah, nung tinawagan po ako, nasa Iloilo po ako.
Eh, pwede naman pagbukasan yun eh. Pwede naman the following day.
Ah, bihira lang po akong umuwi dahil nakatutok po ako doon sa mga project ko.
Pwede naman anytime. O di dapat pinadala sa iyo yung kontrata with the lawyers?
Ah, hindi po kasi nakapangalan sa akin yung lupa.
Hindi na, pero ikaw yung owner. Yun yung sinasabi ko. And why? Why when you purchased that, uh, that property, binigyan si Tumang, yung kapatid mo, ng S P A? But you claim to buy that, to bought that property.
Ah, Mister Chair, ah, kung uuwi man po ako, hindi po nakapangalan sa akin yung lu-, yung lupa, hindi naman po ako pwedeng mag-execute ng, ah, S P A po.
Hindi. Oo nga, pero yung sinasabi ko, Mister Alex Tumang, na nung binili mo yung lupa, hindi na ilipat, nung nagtransaksyon kay Willie Ong, ngayon tinuturo mo yung kapatid mo na may S P A. Pero why? Bakit binigyan siya ng I S o ng may-ari ng S P A na ikaw din lang ang bumili? O do you have now? Can you produce the copy of that S P A?
Ah, wala po akong kopya rito, Mister Chair.
Eh, puro kayo wala eh. Yun ang sinasabi ko. Yung mga palusot nyo. Oh, logically, ikaw ang bumili, bumili, bakit si kapatid mo binigyan ng S P A? Di ba? Dapat sa pangalan mo kung hindi mo may transfer. Tama. Tsaka may deed of sale kayo, di ba?
Mister Chair, ah, matagal na po ah, nung
Wala na naman ang dokumento.
ah, yung mga documents po dating nandun sa aking opisina, eh nung nagkaroon ng bagyo noon at ah, inabot ng tubig kaya nagka ano-ano po yung mga documents ko po.
Oh, ganun din yun, yung ano, yung reason ng P C A nung nakaraan dahil sa sunog.
Opo.
Ikaw naman bagyo. Ah, L R A, si R D, saan siya? R D, pwede mo ba ma-retrieve yung mga documents niyon with regards to the transaction?
Uh, before that, let me acknowledge the presence of the honorable members of the committee, Congressman Zia Alonto Adiong, Congressman uh, Ramon Rodrigo Gutierrez, Congressman, Congresswoman Janet Garin, Congressman Crispin Diego Remulla, and Congressman Salvador Pleyto. Uh, please proceed.
Thank you, Mister Chairman. L R A.
You have about five minutes.
No, ba? Okay, share doon ako. Oh, yes, L R A, can you produce this document? Kasi ako duda ako doon. Para makita ko lang kailan nangyaring deed of sale between Evangelista saka kay Alex Tumang.
Uh,
Tapos yung actual sale doon kay Willie Ong saka kay Mister Alex Tumang na ngayon hugas kamay siya. Kasi ang next na ko na tanong kung kilala mo hindi, next mo na sagot, alam ko na po, hindi mo kilala si Willie Ong. Di ba?
Mister Chair,
But alam mo, on record, it never stated during the previous hearings doon sa doon sa Committee on Dangerous Drugs about that S P A na binigay mo na nandun ka sa Iloilo. Hindi mo rin sinabi na hindi mo kilala si Willie Ong, pero alam ko na ngayon. Alam ko na ang sagot mo doon, hindi mo kilala si Willie Ong because you give an S P A to your brother. Ang dinidiin mo ngayon is your brother. Hindi ikaw. Yes, L R A.
Your Honor, we actually submitted all those documents either at the Committee on Public Accounts or Dangerous Drugs.
Definitely not in the public accounts, but in the dangerous drugs siguro.
It, yes, we're, we're actually retrieving the files now.
Please po, dalawang ano yun ha, yung sale between, between Alex Tumang and the Evangelista, and the sale between Alex Tumang with the S P A from Teddy Tumang and, uh, Willie Ong.
Yes. Yes, Your Honor, we will retrieve.
Please. Oh, Mister Alex Tumang, wala na eh. Pero pag na-produce yun, magkabuhol-buhol ka rin. Now, anong company mo doon sa Iloilo?
ah, Mister Chair, ah, meron po akong ginawa doon sa Iloilo po. Project.
Ano nga? Anong project?
Ah, mga K two twelve project po ni ah, Mayor, ah, Mister Chair, ah,
When was that? Again, hindi mo na matandaan?
opo.
Oh, when was that?
Mister Chair, ah,
Kasi papacheck kita. Papacheck kita sa D P W H at saka sa DepEd. Kung at that time, at that month or year, mayroon ka project doon.
Mister Chair, under po kay Mayor Jed.
Jed,
Opo, ah, L G U po.
hindi nga, kailan nga?
Mister Chair, ah, sa tagal po, hindi ko na po matandaan.
O, pero matatandaan ni Mayor Jed. Matandaan niya.
Ah, possibly po. Possibly.
Possibly, pero ikaw talaga, hindi na. Wala na talaga. Hindi mo na matandaan.
Ah, sorry po, Mister Chair, sa dami na po ng
O anong company yung ginamit mo doon? To bid?
A C Tumang Construction po.
Easy Tumang.
Yes, Mister
Ah, Mister Chairman, can we direct the COMSEC to... Mister Mister Chairman, can we direct the COMSEC to communicate with the DepEd and the local government in Iloilo with regards to the project mentioned by, by Mister Alex Tumang under the company A two,
Alpha Charlie
A two, ah, A C, A C, A C Tumang Construction Company, please.
A C Tumang.
Yeah, Comsec, uh, you are directed to coordinate with the L G U and D P W H of uh, Iloilo.
Ano lang?
So, yeah, you have uh, thirty-five seconds, uh, Mister Chairman, but uh, we will allow you again another minute.
Anyway, Chairman, okay lang ako, Chairman. Anyway, Mister Chairman, uh, tingnan ko na lang, baka pwede akong mag second round mamaya. Uh, because I have not yet asked uh, questions to former Vice Mayor, uh, to the Vice Mayor now, si Vice Mayor Giron, tapos yung isa pang kapitan na contractor din, na allegedly siya yung nagpatayo ng building doon sa kay Willie Ong and uh, Mayor Tumang, no? Tatanungin ko pa sana si Mayor Tumang, but of course, because of medical condition, di siya pwede. And, uh, you know, Mister Chairman, just a, a short manifestation uh, since I have still thirty-five seconds ba or minutes?
thirty-two na lang, thirty-two seconds.
thirty-two, thirty seconds.
Uh,
Mister Chairman, once again, Mister Chairman, I reserve my right for second round just in case, kina Mister Alex Tumang and the rest of the uh, resource person from Pa- Mexico, Pampanga. And Mister Chairman, just to, to put on record that in this hearing, Mister Chairman, it was established. Kaya nga napakontempt si Mister Al, uh, Mister Teddy Tumang, the former mayor of Mexico, Pampanga, because he's lying, and he is directly connected with Willie Ong and Empire nine nine nine. And when in fact, it was confirmed by A M L C that there is a bank transaction between Willie Ong and Alex Tumang or Teddy Tumang through the company, no, that was mentioned by this presentation, which is uh, owned by uh, Alex Atide Tumang. Uh, the corporation is Morning Sun Industry, Mister Chairman. Thank you, Mister Chairman.